Anywhere.
Hello guys, welcome to Somewhere Anywhere. And shout out po sa lahat. And shout out sa mga marites nga nasa likod. Yan, naka-white at naka-orange.
Bastos.
<laughs> Ayan, nagpag nagpagupit naman tayo guys kasi four months, ah, mag four months guys, so wala tayong gupit.
Tumaslong.
So, kailangan uh, maggupit daw, proper haircut.
Batara ay nasi ko.
Syempre naman, proper haircut because we are working at supermarket.
Balik nasyon.
And shout out po sa mga nag-B G B G and thanks for coming. This PINILI Vlog.
Oh.
Ngayon ito na guys, sinasabi ko, parang mali yung paggugupit niya kasi yun, sa ibaba na gano. Pero sa, pag, sa pagkatapos ay na okay na rin. So sabi ko, ang sabi ng mga kasama ko, nako, ano naman yung ginagawa sa ano sa ibang lahi ng paggugupit, hindi naman maayos ang paggugupit. So kailangan ko, sinabihan ko na mag-level. Alam mo ba yung level sa dik? Sinabihan ko yung nagugupit sa akin, balance or level. Kasi dati nagpagupit ako, hindi man balance or level, ha? Kasi bawal yon. <laughs>